Ayan mga kadiskarte.
Kaya sabi ko nga sa inyo kahapon, kung ay nanonood ay
Ah, seminar ng ah, student permit sa gymnasium. Ayan.
pero hindi ko naman, oh, ay ginawa ko yung ninyo.
Para mabigyan sila ng ah, ah, license, no?
Ano po?
Para makakuha ng professional license.
Okay.
Bago ka makakuha ng professional license, kailangan kumuha ka muna ng student permit.
Health issues that may affect driving.
So ayan, ah, marami ang nagsa-seminar, oh.
Yan. Kung may mga karamdaman po kayo, ano, masama ang pakiramdam.
Student permit, ayan. At ah, binibigyan sila ng instructor, ah, lecture ng ah, mga taga-L T O ng Bayan ng Roxas.
Okay po? Hindi po yung hindi mag-helmet kasi daw masakit daw ang ulo.
Ayan mga kadiskarte.
Okay? Baka gamitin po ano yun sa amin, dahilan.
Nandito tayo sa labas ng gym, oh, pag mapakinggan at manood din, oh, no?
Okay? Hindi muna mag-helmet kasi basa pa daw ang buhok.
Ayan, at binibigyan ng instruction. Ayan. Seminar.
Ano ho? Hindi po excuse yun, ha? Okay? Kung basa ang buhok, patuyuin muna sa bahay bago umalis. Ah, ano?
Ayan.
Okay. Yan, fatigue. Kung pagod na pagod ka na, okay, huwag nang pilitin. Ano po? Marami po ang nakakatulog sa pagmamaneho. Okay? Mga aksidente. Kung pagod na pagod na, magpahinga sa isang lugar na safe. Ano po? Umidlip, power nap, ano? Tapos ay saka magpatuloy. Kasi kung ipipilit mo at hindi mo kaya, baka ikay makatulog, paggising mo ay nasa ospital. Ano? Tama po. So, ah, pag pagod na ay magpahinga. Okay? Yan, malabo ang paningin. Sino po dito ang malabo ang mata? Kayo tay, malinaw pa ang mata. Malinaw pa. May dala kayong salamin. Baka mamaya hindi mabasa yung is, is, ano? May dala kayong salamin ngayon. Meron yan. So sinabi ko kahapon ha, yung mga malalabo ang mata, kailangan may dalang salamin. Ano po, para mabasa mamaya ang ano, exam. Okay? So kung malabo ang mata, magsalamin para kita kung ano ang mga ano sa kalsada. Okay? Temporary illnesses. Okay? Pre-driving checklist. Okay? So ito yung dapat natin i-check bago tayo magbiyahe. Ano? Lalo na kung malayo ang biyahe. Okay? Ito yung tinatawag na blow bagsy. Okay, battery. Check mo ano? Corroded na. Lights. Ah, ay huwag na mag-itong ilaw mo ha. Ano? Yun, check mo yung lights. Diba? Sinabi ko sa inyo kahapon, kailangan gumagana lahat ng ilaw. Pag, pag pundido ang brake light, magkano? five thousand. Langis. Ano po?
Check niyo po yan tuwing umaga talaga. Okay? Baka yan ay uh, wala na pala, ay tunay ang inyong andar, ay kakatok ang makina, malaki ang gastos. Ano? Kahit sa motor, check nyo rin po. Ha?
Ayan, at ah, para sa student permit.
Kailangan ng change oil. Ano po?
Ayan, mga kadiskarte.